Isang pamilya maswerte nakaligtas matapos mabagsakan ng puno ng niyog ang kanilang bahay sa Upper Kalaisan, Kidapawan City pasado 1:30 ng madaling araw kahapon. Sa panayam ng Radyo Bida sa may-ari ng bahay na si Jake Tulang, nagulat na lamang sila nang biglang bumagsak ang puno ng niyog sa gitnang bahagi ng kanilang bahay, kung saan tumagos ito mula sa sala hanggang sa kanilang silid. Ligtas naman ang buong pamilya, kabilang na ang kanyang asawa na bago lamang nanganak. Tinatayang mahigit sa 200,000 pesos ang halaga ng pinsala sa kanilang bahay na 3 taon pa lamang naitayo. Humigit kumulang isang taon na ang puno ng niyog.
Natunga gyud siya sala pa kwarto, sala lapos sa kuan ba. Ug wala lang to na sangit ang lubi dito sa pikas sa gilid sa balay, sir. Kami igo gyud mi ato, sir, apil akong asawa ug anak nga bago. Asawa po, sir, sa bag-o ng anak atong 12. Pasalamat gyud ko sa Ginoo, ma'am, kay safety gyud po akong pamilya. Nawagan ako nga bisig unsay ganahan mo tabang ba para maka pabalik na ko ni patindog akong balay kay sa karon wala. Walang wala gyud ko karon.
Agad na nagsagawa ng clearing operation ng City Disaster Risk Reduction Management Office sa lugar. Panawagan ni Tulang sa mga residente, partikular sa kanyang mga kapitbahay, na dapat ipasuri o ipaputol ang mga lumang puno pang maiwasan ang ganitong aksidente. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.